So ayan, ito ipapakita ko sa inyo mga kabrum-brum. Ayan, pansin nyo, ayan no. Ayan, kalawang. Ayan, kalawang. So, malala na yung pagkakalawang dito mga kabrum-brum. And then itong pinaka engine support niya, ayan. Ayan. Ito nyo. Ayan, kinakalawang na rin siya. Ayan, oh. So, yung kaano ng chassis niya, talagang halos marami na siyang kalawang. Alright, good day mga kabrum-brum. So, dinayo tayo ng solido nating katropa pix. So, ang concern niya ay magpapa-overall deep cleaning siya. So, ayan, si boss. Ayan yung ating solidong tropa pix. So, boss, ilang taon na to? Anong year model to?
2019 yan.
2019 model mga kabrum-brum. So, check natin kung anong itsura ng loob. Mamaya, hubad na natin lahat yan. So, sa overall deep cleaning natin, yung package natin, ang ginagawa ko, hinuhubad ko lahat ng kaha. Lahat, mga kabrum-brum. As in, makikita nyo lang is yung chassis. So, i-open muna natin para makita natin. Alright, so eto, nabaklas na natin yung buong pairings mga kabrum-brum. So, ang itinira ko lang is itong rear fender saka underneath. Kasi napansin ko, kinain na ng kalawang yung bolt, nagdikit na siya dito. Ayan, nakita nyo, oh. Ayan. So, hindi ko na tinuloy kasi talagang mapuputol lahat ng tornilyo kapag pinilit ko pa. Sa ngayon kasi wala akong pang repair dito or yung pang retrade yan. Pero kaya-kaya naman natin ano yan. So ngayon, ito ipapakita ko sa inyo mga kabrum-brum. Ayan, pansin nyo, ayan no. Ayan, kalawang. Ayan, kalawang. So, malala na yung pagkakalawang dito mga kabrum-brum. And then itong pinaka engine support niya, ayan. Ayan. Ito nyo. Ayan, kinakalawang na rin siya. Ayan, oh. So, yung kaano ng chassis niya, talagang halos marami na siyang kalawang. Ano yan eh mga kabrum-brum, yan yung alikabok na tumigas. Tapos nabasa ng tubig ulan, bago sa tuyo na naman, and then yun, kukut-kutin siya, magiging kalawang.
What?
So dito sa pinakaloob ng underneath, mapapansin nyo, ayan, nakita nyo, buhangin siya. Oh. Ayan, ang kapal ng buhangin. Oh. Ayan, diba? Kapal ng buhangin. So mostly, talagang sa mga Sniper 150, talagang marumi dito sa part na to.
What?
Yan, normal lang yan. Pero dapat kasi talaga, nache-check nyo, nalilinisan din talaga yan. Kasi yan din yung nagko-cause ng para kalawangin ito. Yan, tingnan nyo, oh, di ba? Yan. So, kinalawang na siya. So, dito sa part na yan.
And then dito, ayan, sa kanyang gas tank. Yan. So, sa kabila nito, ayan din, oh. Kita nyo, oh. Yung kanyang engine support. Okay. So, halos karamihan ng sa metal niya. And then dito, mapansin nyo, mostly kasi dito talaga sa sprocket natin, ganyan talaga, sobrang dumi talaga. So, check natin kung yan ba talaga original na kulay niyan pag nalinisan. So, itim. So, check natin pag nalinisan natin. And then, tinanggal ko na yung sprocket set. So, lilinisan din yan kasama. So, lahat-lahat ng parts, lahat mga kabrum-brum, linisan natin yan, mga yan. And then, pati dito sa reservoir coolant, kanina hindi ko makakita yung kung may level pa ba, kung may tubig pa ba, kung may liquid coolant pa ba.
Nice.
Ay, pinunasan ko lang para makita ko lang kung meron pa. Yan. So, sasuggest ko baka i-papatop up natin to, lagyan ng coolant. Okay, so ito na yung mga pairings niya, binaklas ko na lahat. So, tingnan natin before and after natin mga kabrum. Nakita nyo, ayan, namumuti, oh. Yan. So, sad to say, tinanong ko kay boss bakit marami siyang scratch kasi niliha-liha niya raw para mawala yung pamumuti. Pero sabi ko, hindi makukuha sa ganun yun. Pero meron tayong chemical na gagamitin. Hopefully, na mawala yung mga namumuti-muti na yan. Okay? Pero yung scratch, hindi ko na may <laughs> ano natin yan. So, yun lang. Mababalik lang yung dating kulay ng kanyang pagka-matte black. Okay? And then, kuha tayo ng ano. Yan. To. Kunin natin to. Yan. Nakita nyo? <laughs> Diba? Ayan o. Ayan o. Oh.
Oh no!
So, namumuti din yung loob ng pairings. Pinakalikod ng pairing. So, malinis dito. Malinis dyan. Pero dito sa ano natin is, marumi na talaga yan. So, 2019 model daw itong kabayo ni Bossing. Yan. So, lilinisan natin ng matindi-tindi yan. Okay, so ito, makita nyo, oh, namumuti-muti din tong part na to. So, before and after natin yan, check natin kung mare-restore natin. And then dito sa harap, makita nyo, oh, kapal na ng alikabok, dumikit na siya. Ganyan natin, oh. Yun, oh. <laughs> Diba? Oh, ayan. So, pwede na tayo magtanim ng kamote dahil ang kapal na ng lupa. So, yun, before and after natin, nakita nyo naman yung tsura. Yan. And then dito sa pinaka-front, yan, linisan din natin yan. Dito. Okay? So, update ko kayo mamaya.
So ayan, sinabunan muna natin, pinaliguan muna natin ng liquid soap natin. Yan. Alright mga kabrum-brum, so ito, natapos na natin yung ating matinding hiludan at kayuran. So ayan, nabanlawan na natin. And then nalagyan na natin ng mga wax, pampakintab. And then yung pang rust converter natin. So kung mapansin nyo kanina, sobrang alikabok niyan mga kabrum-brum. Namumuti siya. And then marami siyang kalawang. So ang ginawa lang natin, spray natin siya ng pang rust converter. Ayan, kita nyo. Medyo nawala yung ano ng kalawang niya. Okay, so pansin nyo, di ba? Ganun na, salatin natin. Ayan, wala na siyang alikabok na. Okay, So dito, check nyo rin.
Nice.
Medyo madilim na, ginabi na kasi ako. Kasi almost 4 to 5 hanggang 6 hours ang linisan natin ito. Ayan, mapapansin nyo hanggang dito. Oh. Ayan. So dito tayo sa harap, pansin nyo, ano, di ba? Parang bagong-bago siya, no? Woo! Ayan, pati yung ating mga adapter. Okay? Yan, dito sa harap. Dito naman tayo sa kabilang side. Yan. So kanina sobrang kapal talaga ng alikabok. Yan. O, di ba? So kanina eto, kung mapansin nyo sa unang video ko kanina is sobrang kapal ng ano nito, grasa na may mga kasamang lupa-lupa na tumigas, kulay itim. So kulay puti pala yan mga kabrum-brum. Ayan, no. Ayan.
Yan, color silver pala siya. So ayan, nalinisan na natin.
Wow.
Salatin natin kung may makakapa pa tayong grasa. So ayan, wala na siya, di ba? So dito ganun din sa pinaka rubber chain natin, rubber guide. So ayan, wala na rin. Oh. Yan, di ba? Pati dito sa sprocket. Ayan. So lahat ng part. Kanina ito, ano, namumutim. So ngayon, puti na. Napaputi natin yung kanyang spring ng monoshock. Okay, so ito, ikakabit na lang natin tong sprocket set. And then, ayun na yung kanyang mga pairings. Check natin. Okay, so ikabit muna natin tong pairings para ma-final natin. Alright, so ayan, ibalik na natin yung kaha. So, check natin. So, nalagyan ko na to ng magic yung ating pangpa-restore ng ating pairings. Ayan, mapapansin nyo, oh. Ang ganda ng effect, oh. Diba? So, dito, kita nyo, oh, di ba? <laughs> Parang ganyan-ganyan yung brand new na motor, di ba? Ganyan. And then dito, oh. Kanina namumuti yan. So, ayan, oh. Oh, di ba? Bumalik yung ano niya. And then, marami itong scratches, pero hindi niyo siya mahalata. Ayan, oh, di ba? Oh. Oh, ang ganda ng ano, oh, pagka matte black niya. And then, tingnan niyo yung crankcase niya. <laughs> Oh. Di ba kanina? Namumuti, tingnan niyo, oh. Oh, di ba? Parang na siyang brand new, oh. Yan. Okay, pati dito, sa ilalim, sa underneath. Ayan. So, nilagyan ko na rin yung pati gulong niya. Para ma-refresh din yung gulong.
Nice.
Pero sabi ko sa kanya, punasan niya na lang mga after 2 hours. Yan. So, hindi nyo lang masyado maaninag, pero tignan nyo, oh, di ba, oh. Oh. Oh, di ba? Oh, tingnan nyo, oh, yung kanyang inner panel, oh. Okay? So, ayan, si boss. Boss, anong mai-rate mo sa gawa natin?
Goods na, goods na, goods na.
Satisfied ba?
Satisfied.
Satisfied, okay. So, yun, mga kabrum-brum, yung mga interesado sa ating
Kung sakaling ano na yung ano nyo, pagawa na kayo, linis na kayo.
<laughs> palinis na raw. Ayun, mga kabrum-brum, yung mga interesado sa ating overall deep cleaning.
Ayos.
So, direct message kayo sa messenger ko para malaman nyo kung ano yung mga package na include sa ating overall deep cleaning. So, mahalin natin yung ating motor, wag lang yung siga or sigamit ba. So, kailangan ay nami-maintain din. Okay? Maraming maraming salamat sa mga solidong sumusuporta sa aking mga gawa. Ride safe always!